Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng basketball, nagsimula na ang training ng Philippine Men's Basketball Team na Gilas Pilipinas para sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong buwan. Matapos ang kanilang historic gold win sa Asian Games noong nakaraang taon, muling sasabak ang Gilas sa international stage. Kasama pa rin ang naturalized player na si Justin Brownlee matapos nitong maklear ng FIBA para maglaro. Matatanda ang nakatanggap si Brownlee ng anti-doping rule violation kung saan tatlong buwan itong hindi nakapaglaro mula November nine hanggang February eight. Present sa una nitong practice game ang head coach ng kupunan na si Coach Tim Cone, Brownlee, Kai Sotto, Jamie Malonzo, Calvin Oftana at Carl Tamayo. Dalawang laro ang nakaschedule sa Gilas para ngayong buwan. Una nitong makakaharap ang Hong Kong sa February twenty-two, habang ilang araw lang ay muli itong sasabak para makatapat ang kupunan mula Chinese Taipei sa February twenty-five. Samantala sa mundo naman ng volleyball, hindi makalalaro para sa Farm Fresh Foxies sa paparating na Premier Volleyball League All-Filipino Conference ang former F two Logistics player na si Jolina dela Cruz dahil sa iniindang injury. Yan ang kinumpirma ng team manager na si Kiara Cruz, kung saan nilinaw nitong bagamat gusto nilang makasama si De La Cruz, mas prioridad nila ang kanyang kalusugan. Matatanda ang nagtamo ng injury si De La Cruz sa kanyang kanang tuhod noong naglalaro pa ito para sa Cargo Movers dahil sa isang failed dig attempt sa laban kontra P L D T High Speed Hitters. Pagsisiguro naman ng team manager na base sa kanilang timeline para kay De La Cruz, posible na itong makapaglaro sa ikatlong conference ngayong taon. At sa mundo ng football, inanunsyo na ng Philippine Women's National Football Team na Filipinas ang twenty-seven member roster nito, kabilang ang walong bagong pangalan para sa pagsabak nito sa Pinatar Cup sa Spain. Makakasama nila Leah Bradley at Nina Minolio, si Olivia McDaniel sa goalkeeper rotation. Habang si Alexa Pino at Isabel Bandoja ay makakasama sila Janessa Tolentin, Isabella Flanigan at star player na si Sarina Bolden sa attacking position. Kabilang naman sila Rhea Chan, Katana Norman at Ace Valencia sa defensive side kasama sina Maya Alcantara, Angela Bird, Reyna Bonta, Jessica Cowart, Sofia Harrison at Holly Long. Nakaschedule na ang unang friendlies ng Pilipinas kontra Finland sa February twenty-one, nasusundan ng laban kontra Scotland sa February twenty-four at Slovenia o Finland muli sa February twenty-seven. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.